Dahil sa pag-share ng putahe na ito ni Ate Maria Eden Ordanza, meron siyang one thousand pesos.
Wow! This is a quick-to-cook meal, lalo na kung busy ka o bigla ka nagutom. Tortang corned beef with malunggay.
Maganda ito sa mga bata o yung mga nanay na nagbe-breastfeed.
At ang mas maganda, wala pa ho itong two hundred pesos.
Nag-iisip ka ba ng iyong ulam mamaya o bukas?
Tulungan ka naming mag-isip. Ako po si Isto Badua.
At ako naman po si April Gustilo, also known as Congratulations!
At ito po ang
Putahe ni Master! Ang cooking show ng mga tight sa budget!
Narito na ang mabilis na putahe para sa mga laging busy pero nagtitipid na mommies.
Napakasimpleng iluto ito. Kailangan mo lang ng isang lata ng corned beef, harina, itlog, sibuyas, malunggay, pamintang durog, at asin.
Kapag namalengke ka o nag-grocery at may sukli ka, baka gusto mo ng pera-pera, agad-agad!
Subukan ng alinman sa aming anim na exciting cards. Scratchit Go Bananas, Money three at Red Hot seven.
Meron din po kaming Go for Gold twenties, Go for Gold fifties at Go for Gold one hundreds kung saan pwede kayong manalo ng two hundred thousand pesos, five hundred thousand pesos, up to one million pesos.
Ayan, gayatin na ang malunggay.
Ganito rin po ang gagawin sa bawang at sibuyas.
Tapos, i-mix ang malunggay sa itlog at harina.
Uy, kakaiba yan ha. Hilaw na hilaw pa yung malunggay, pero tikman natin kung ano lasa. Ihalo na rin po ang bawang at sibuyas.
Lagyan na rin ng harina at asin.
Then, maggisa ng bawang at sibuyas.
And then, igisa ang corned beef. Hintayin itong maluto.
Tapos, pagka medyo luto-luto na ang corned beef, isama na ang tinimplahang malunggay. Haluing maigi hanggang maging golden brown.
Tapos na?
Tapos na! Ganun kadali.
Para lang akong nanood ng isang kanta sa YouTube.
Yan po ang tortang corned beef with malunggay.
At wala pa pong twenty minutes of preparation at cooking yan.
At wala pa hong two hundred pesos ang halaga niyan. At habang naghihintay po na matapos ang inyong niluluto, aba, subukan ninyo mga misis ang inyong tsansa sa Go for Gold fifties para ho sa up to five hundred thousand pesos na jackpot.
Kiskisin lang ang limang trophy sa left side ng card. Tapos hahanapin ang numero na lalabas dito sa twenty medals sa play area.
Ganito po yon. Pag may nakita kang same number, tingnan po ang amount sa baba nito. Yun ang magiging premyo ninyo.
Kunyari, thirty-eight, tapos may nakalagay na five hundred thousand. Huli mo na ang jackpot.
Pwede rin kombinasyon ng limang digits tapos may tigwa one hundred thousand gaya po na naging winning card na ito ni Ate Maria Sheila Elisa ng Pototan, Iloilo na nanalo ng five hundred thousand pesos.
Wow! Dahil dyan, Ate Sheila, meron kang malaking congratulations!
For more quick to follow and easy to cook recipes, tumutok lang dito sa
Putahe ni Master!
ni Master, ang cooking show ng mga tight sa budget!
Ang cooking show ng mga tight sa budget!
May ulam suggestion ka ba na swak sa budget?
May recipe ka bang worth two hundred pesos lang? Dapat yung masarap at yummy! Pwes, i-share na yan! At baka ang recipe mo na ang susunod naming ma-feature sa ating Scratchit page, Putahe ni Master! Ang cooking show ng mga tight sa budget.